Bukod sa pulis, salitang nagtatapos sa lis. Go.
Walis.
Sa anong edad humihinto ang pagtangkad ng tao?
twenty-two.
Hayop na tumatalon.
Kangaroo.
Anong buwan maraming nagkakasakit?
Uh, Vermont. Uh, September.
Sa isang linggo, ilang beses ka dumudumi?
Dalawa.
Let's go, Kokoy. Tignan natin kung ilang puntos. Ano ko mo? Bukod sa pulis, salitang nagtatapos sa lis, sabi mo, walis. Survey says, boom!
Nice, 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 nice.
Mukhang top answer. Siyempre, anong age humihinto ang pagtangkad ng tao? Sabi mo, twenty-two. Sabi ng survey ay, wala. Masyado na yata late. Hayop na tumatalon, sabi mo, kangaroo. Survey says, pwede. Anong buwan marami nagkakasakit? September, sabi mo. Survey? Uy! Sa isang linggo, ilang beses ka dumudumi? Sabi mo, dalawa. <laughs> Narinig mo siguro araw, ila, sa isang araw.
Araw.
Anyway, ilan pa kaya? Survey? Meron! Tatlo na kayo. O, tatlo na kayo.
Tatlo na kami!
<laughs> Tatlo na kayo. Kokoy, balik na muna tayo rito. Let's welcome back Kimpoy.
Let's go, Kuya Dong!
Kimpoy, pahulaan ko sa'yo ilan ba ang nakuha kaya ni Kokoy?
Hindi ko alam eh, pero tiwala ko kay Kokoy.
More or less.
Siguro mga uh, one hundred fifty-six.
More or less. Wow! Ang lapit na! Ang lapit na.
Malapit na?
sixty-one nakuha niya.
sixty-one.
Ibig sabihin, ang kailangan mo one hundred thirty-nine na lang. Kaya-kaya mo yan. Okay, makikita po ng viewers sa bahay ang sagot ni Kokoy.
Sige, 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 sige.
Ito na. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Kimpoy, dali lang to.
Sige, Kuya Dong.
Ito na. Bukod sa pulis, salitang nagtatapos sa lis. Go.
Lapis.
Sa anong age humihinto ang pagtangkad ng tao?
fifteen.
Hayop na tumatalon.
Rabbit.
Anong buwan maraming nagkakasakit?
January.
Sa isang linggo, ilang beses ka dumudumi?
Isang linggo?
Sa isang linggo.
Mga twenty?
Let's go, Kimpoy. Oh, ito na muna. Sa isang linggo, ilang beses ka dumudumi? Sabi mo, twenty. Si Kokoy, dalawa. Survey says, wala. Ang top answer ay pito. Baka siguro once a day. Yun ang uh, sabi nila.
Pwede.
Bukod sa pulis, salitang nagtatapos sa list, ang sabi mo, lapis. Survey says, kasi hindi sa list eh. Walis ang top answer. Sa anong age humihinto ang pagtangkad? Sabi mo, fifteen years old. Sabi ng survey natin ay, one point. Ang top answer, eighteen. Uy, nakaka one point ka na. Hayop na tumatalon, sabi mo, rabbit. <laughs> Sabi ng survey ay, Uy! Pwede. Ang top answer ay palaka. Anong buwan maraming nagkakasakit? Ang sabi mo, January. Ang sabi ng survey ay December. December ang top answer.
December.
Guy, good job, good job, good job. Nanalo pa rin naman sila ng one hundred thousand pesos. Let's welcome back Team Eddie's.